Hello, hello, hello! Ayan guys, share ko sa inyo ang aking chicken mechado. Ayan, papakita ko sa inyo paano ko linuluto ang aking version. Ayan, syempre ang ginagawa ko, piniprito ko muna yung carrots, patatas, bago tayo maggisa. Ayan, kailangan natin muna deep fry na kanyang half cook. At ngayon, magigisa na tayo. Inuna ko muna lagyan ng ginger, tapos yung bawang, tapos yung sibuyas. Ayan, grabe, ang sarap ng amoy-amoy pa lang, nakakagutom na talaga. Tapos niya, pag nag-brown na, pwede na natin lagay ang chicken na i-fry natin dyan hanggang sa maging brown siya. Pag nag-brown na siya, pwede na natin lagyan ng tubig para lumambot ang ating chicken. Ayan, syempre, pinagsasama ko na yung mga sangkap niya. Linagyan ko siya ng vetsin, black pepper. Syempre, hindi mo nawawala ang chicken cubes. Ayan, pasensya na nabulol ako. Ayan, chili flakes. Alam naman, mahilig tayo sa maanghang, kaya hindi ako nawawala ng chili flakes. At nilagay ko rin ng tomato sauce, pampalapot ng ating sabaw. Ayan, para lalo siya masarap. Ketchup. Ayan, kompleto na siya, guys. Alam naman. Para pa habang linuluto na natin, pinapakulo natin, dapat linagay ko na lahat ng sangkap. Eh, siyempre, linagay ko rin ng sugar para at least medyo matamis-tamis siyang konti. Tapos yan, linagay ko na, hinalo ko na yung pinirito ko kanina ng patatas at saka carrots. Habang pinapakulo natin, yan, tikman natin kung anong kulang. Kulang siya ng ketchup, yan, dinagdagan ko na lang siyang ketchup. Kaya kailangan natin tikman ang ating linuto kung ano pa yung kulang, matabang ba. Pakuloy natin hanggang magiging malapot ang ating ulam. Ay, sarap niya, nakakagutom talaga. Ayan, malapit na siya maluto. Gusto ko na nga kumain. Eh, sabik na ako kumain. Medyo matagal na rin kasi ako hindi kumakain nito. Kaya yan, luto na. Kain na tayo.